Good morning mga repa guys. I-share ko lang itong aking munting kaalaman tungkol sa pag-spray sa halaman, lalong-lalo na sa ating pananim na gulay, para hindi na atakihin ng mga insekto ang ating mga pananim, para maka para mabuhay sila ng maayos, malusog ang kanilang mga dahon, mamunga ng maayos. Ito guys, ang una kong step, hakbang. Ito ang aking munting kaalaman. Ito, Joy. Joy, tapos mantika at Downy. At meron tayong one point five liters na tubig. Ito. Una, ang Joy. Uh, dalawang kutsarang Joy. Dalawang kutsarang Joy. Yan. Tapos, ilalagay ko siya dito. Isa. Ito yung pangalawa. Okay. Kasi, itong ginagawa ko, alternati-, uh, alternatibong paraan lang to. Mabango sa ating pang-amoy ito, pero sa mga insekto ay mabaho sa kanila. Tapos ang ating isusunod ay mantika. Isang kutsarang mantika. Itong aking munting kaalaman ay may nag-share lang din sa akin to na ganito gawin ko. Yan. At ang pinaka-last ay ang Downy. Downy. Yan. Up. Yan. Dalawang kutsara or mahigit. Yan. O, dalawat kalahati na aking ilalagay. Yan. Yan.
Kasi aking mga pananim inaatake ng mga insekto. Kawawa ang aking mga pananim, mga aking okra, talong, kalabasa, mga sili, siling panigang, tas yung siling demonyo. Inaatake siya. Tapos, ito. Ngayon, kakalugin natin siya. Kakalugin natin siya ng ma- maayos na kalug. Ito na siya. Ngayon, meron akong pang-spray. Wala nang laman ng aking pabango. Ito siya. Bench. Dito ko ilalagay. Dito ko siya ilalagay ngayon. Okay. One, two, three, four. Ah. Oh, okay. Success ang aking pagsasalin. Ganito lang mga repa ang inyong gagawin para mawala ang mga peste sa pananim na naninira ng mga dahon ng ating mga pananim. Okay. Okay, sana may matutunan kayo sa aking munting kaalaman tungkol sa pangontra sa mga insekto na sumisira sa ating mga pananim, lalo-lalo na ang ating pananim ng mga gulay. At hanggang sa muling video, at pag may nalaman na naman akong munting kaalaman, akin po itong isi-share sa inyo. Salamat at God bless sa ating lahat. Magandang araw.